Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Kimberly. Ang tanong niya ay, bakit po sa madaling araw na lang tumitigas ang aking tea? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So bakit nga ba sa madaling araw ka na lang tinitigasan? Ang sagot ko dyan ay baka naman kasi sa maghapon, mula umaga hanggang gabi, ay sobrang pagod ka na. Wala ka nang pahinga sa sarili mo. Kaya kapag halimbawa nakatulog ka na, nakapahinga na yung katawan mo, saka na lang tumitigas ang iyong tea. May ganong sitwasyon. Kaya huwag kang mag-aalala kung halimbawang sa madaling araw ka nang tinitigasan. Kailangan lang kasi ng pahinga ng isang lalaki para tumigas yung kanyang tea. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.